What's up, guys? Welcome back again to my YouTube channel, Sephj Mix TV. We are here in Osmeña Peak, the mountainous and paradise here in the place of Dalaguete. There are many vegetable, guys, beside in this place. It's a very beautiful, but our destination now, climbing mountain here. Nandito na tayo sa napakagandang lugar na ito. Ito ay sakop ng Dalaguete, Cebu. Yung unahan nito ay Badian na. At sa may Badian, may maganda ring lugar doon na Badian Highlands. Pero itong unahin natin. Kita naman natin yung mga bahay dito, guys. Ang lalaki. Ang yaman siguro ng mga tao dito dahil sa mga gulay na binibinta nila. Marami kasing gulay dito. Yung mga tao dito mababait eh. Tingnan mo naman yung kuha nila, yung lugar nila. Diba, berde. Malaparaiso ang lugar na ito. Dito sa paanan ng Osmeña Peak. At saka mamaya, aakyat na tayo sa bundok. Marami kasing bundok dito na pareho yung forma, yung matulis. Parang ring katulad ng Chocolate Hills sa Bohol. Makikita naman natin na mamaya, guys. Ito yung one ampalaya, oh. May tanim sila ng ampalaya dito sa gilid. Tingnan nyo. Ang dadami, guys. Tsaka dito yung parking area. Pag pupunta kayo dito sa Cebu,
Di rin bili motor, ma'am. Bil motor pa dong sa Osmeña Peak.
galing kayong ibang lugar sa ating bansa, dito kayo dadaan.
Aw na di. Nanan. Pili bayad.
Maganda dito, malamig. Tsaka may tourist guide naman, guys.
50, ma'am.
Hindi kayo matatakot dito kasi may tourist guide tayo na mga guide sa atin paakyat ng bundok.
50. Oh. Ah, pero ako lang usa eh. Ay permission. Ngay parking lang ko diha. Ah. Osmeña Peak, guys. Osmeña Peak. Pili bayad na, sir?
Ato Osmeña Peak.
Oh. Ah, sige, sige, sige.
Magbabayad muna tayo dito guys. 20 yung parking at saka yung entrance 50. Saka may kasama pang tour guide paakyat sa bundok ng Osmeña Peak. Andito na tayo sa tuktok ng bundok guys. Tsaka papaliparin na natin ang drone natin para makita natin ang view dito.